Magandang hapon guys. Ito, uh, galing kami hardware. Nabili kami ng yero kasi ni-start namin yung project na dito sa aming bahay. So, tapos nagbagas kami. So, sabi ko sana ko, hanap ko na kami merienda. Ito guys, parang maganda to is what, uh, bilihan ng burger tsaka sausage. Ayun, makita ko sa inyo. So, ayan guys, oh, ito yung McDo, tapat lang ng kuwan dito sa may Phoenix. Tapos dito, ayan, ito yung store. Ayan, masarap na burger dito, reasonable price. So, ayan, tingnan natin. Ayan guys, oh, ayan sila kuya. Ayan. Tingnan natin kung anong pricing nila. Kakain lang kami at total naman, malapit na rin ang merienda time. So, yun, bago umuwi. Ayan guys, ito. Ayan ang aking anak, si Rap Rap. So, magkasama. Anong kukunin natin? Rap. Ano kukunin natin? Order. Ah, kaya ko lang ubusin. Siguro yung
Ako, ako cheese bomb.
alam mo naman ako, hindi na ako masyadong what.
Ikaw?
Premium ka? Asan yung premium? Beef.
Gusto mo cheese bomb?
Ano yan, cheese bomb?
Puro cheese.
Ayaw ko yan. Ano ba ito? Yung may dahon-dahon na yan.
B L T, bacon, lettuce, tomato.
Tapos ano ba yan? Sicilia na yan?
Burger. Ano?
Burger din yan. Ano yan? Combo Sicilia, magkano yan?
Sicilian. Gusto mo? Ito yan, oh.
Ah, deluxe. Oh, pricey rin pala, ano? So, siguro,
Bacon. Gusto mo bacon?
bacon. Ano ba in order mo?
<clears throat> Cheese bomb na.
Cheese bomb. Siguro, yung may dahon. Ayan, oh.
Deluxe premium.
Deluxe lang.
Deluxe.
Ah. Ayun, tsaka, ay, may chicken pala sila.
Gusto mo?
Ayaw ko. Eh, hindi naman tayo kakain.
Ito magdagdag tayo ng potato wedges.
O, sige. Potato wedges daw. Okay.
So guys, ayun, o siya namin. Nagme-merienda lang kami dito.
Cheese bomb na
Uh, dito kami sa uh, H I D Burgers.
B L T na deluxe. Then, potato wedge.
Ayun, uh, order tayo ng anak ko.
Ah.
Ayun.
Ay, cheesy bacon na. Ah, yan. Drinks ka ba?
Walang iced tea.
Ay, may iced tea ba kayo? Ano?
Ayun. Almighty. Malakas yan.
<laughs>
Almighty!
May tea.
Uh,
Ah, may tea, may Coke.
hindi. Eh, kwan lang oh, yung iced tea lang.
Iced tea. Ate, isang iced tea, isang Coke.
So, ayun.
Ay!
Ayun guys, uh, ayun lang. Maraming salamat.
Ay.
Bye-bye. So, ayun guys, uh, nagbabalik si K S P H. Uh, niluluto na aming order na hamburger. Dito ito sa H I D Hamburger. Ano ba ibig sabihin ng H I D, ano?
Tanong sila. Ano ba?
Uh,
Diba? Nakita ko na yan dati.
so, ayun, uh, habang naghihintay kami, magmasid-masid muna tayo dito sa kapaligiran. So, ayan. Dito lang ito guys sa may uh, unahan ng Lore sa may M L Q extension.
Healthy, irresistibly delicious.
Ano, ano?
Healthy, irresistibly delicious.
Ah, healthy. Irresistibly delicious. Oh! Galing ano? So, ayan yung aking big toy. Ah, ang dumi na naman ang aking big toy kasi sineservice ni Bunso hanggang wala pa akong lakad. Pero guys, ah, malapit na ako umuwi sa Bicol. Ah, within two weeks na lang, October one na. So,
<coughs>
after two weeks, uh, darating na ang aking kapatid na galing sa Australia at saka sa Oman. So, diretso kami ng probinsya guys. So, medyo magtatagal ako doon. Ah, siguro makakakuha tayo ng magandang content doon sa mga tourist spot doon na uh, pwede natin makuha na mga reels at saka mga long video. So, yun. At uh, ayun lang. At uh, sana uh, hindi masama ang panahon nun. So, ayun.
Ayun, sana guys, uh, pag, sa pag-uwi namin pala, eh, marami kami pupunta. Pupunta kami ng Albay. At uh, sisilipin namin yung Mayon Volcano. Then, pupunta kami ng Legazpi kung saan bibisita kami sa mga kaibigan. Ayun, uh, sabi ko nga, ituloy na sa may San Juanico Bridge. <clears throat> Para makita namin uh, sa gabi kung gaano kaganda ang San Juanico Bridge na nagdudugtong between Samar Leyte. Ayun, uh, ano pa ba? Ayun lang, then pagkagaling namin ng Bicol, uwi uli dito, then ang transit naman namin guys is going to North. So biyaheng North naman tayo, either Vigan or Laoag. Then pag uwi namin, akyat muna kami ng Baguio bago umuwi. Kasi uh, one month lang yung vacation nila, then maipasyal man lang sila sa mga gusto nila punta. Total naman, uh, meron tayong sasakyan, driver lang kailangan. So meron naman daw makukuha driver, sagot na nila. So guys, hanggang dito na po at maraming salamat. Bye-bye! So guys, dumating na yung order namin. So ayan, uh, titikman natin kung masarap talaga. So H I D uh, Burgers. So hindi lang burger ang tinda nila, pati mga sausage and chicken wings meron sila dito. So ayun, uh, tingnan nyo. Ayan guys, oh. Wow! Ayun ata ang akin. Ito ba iyo?
Sabi mo gulay.
Ayan.
Yan sa'yo.
Ay, may gulay, oh. Gusto ko may gulay. Ah, cheese pala yung order mo. Ito, ano itong tawag dito?
Bacon potato wedge.
Ah, bacon potato webs, guys. Oh, tignan nyo, oh. Mukhang masarap, guys, oh. Oh. Talagang meaty. Ah, kuha siya sa cheese. Oh, ang ganda, guys, oh. Tapos ito, ayan, ang hamburger nila kung gaano kalaki. Kaya pala, ay, hindi ko maubos pagka ganyan kalaki, guys, eh. So, ito naman yung aking in-order. May gulay. Kasi mahilig tayo sa mga lettuce dito. So, ayan guys, oh. Ayan. Wow! Masarap!
Tapos mag-gloves ka.
Yummy, guys. Uh, tayo busog-lusog na naman ito. So, ang maganda pa dito, meron silang disposable gloves.
Ah guys, disposable guys para hindi nagmamantsa ang ating mga kamay. Ayan. So, ayun. Ah, uh, ayun guys, hanggang dito na lang po at kami kakain muna. Puro abang-abang lang po sa mga susunod pa mga videos na aking ipopost. At uh, marami pa po tayong ipopost, lalo na sa aming mga pusa, mga aso. Kasi pet lover tayo po. So, secondary na lang natin itong travels tsaka vlogging sa labas. So, ayun guys, uh, muli, maraming salamat at magandang hapon po ulit sa inyo lahat. Bye-bye po!